Tapos yung bata, binuting-buting-ting mo pa.
Kisa nga kita.
Huwag mo na ulitin, ah.
Oo.
Benedict, tandaan mo, minomonitor kita. Lima kayo doon, pero pag babae na magandang lumapit na customer, nangunguna ka sa pag-assist. Napakababaero mo naman, Benedict.
Trabaho ko yun na i-assist ang customer kasi nga,
Kung mahal mo ako, hindi mo hahayaan maramdaman ko to. Hahayaan mo yung babaeng supervisor ang lumapit para mag-assist sa customer. Tapos nakita ko, sabi mo, ma'am, dahil dyan may free kayong large fries.
Emotional damage.
Ha! Wala tayong ganun! Siguro kinuha mo na yung number ng customer.
ba't ko may anak na kasama, oh? Single mom siya.
Oh, tingnan mo, di ba?
Ay, siya naman nagsabi.
Bakit nakarating na kayo sa kung anong status niya? Tingnan mo, nadudulas talaga yung mga babaero.
Ano?
Kapal na mukha mo.
Nagtanong ako, ma'am, sorry po. Sabi ko, ma'am, sorry po, hindi na po maulit yan.
Eh, paano narating sa...
Compliment po sa aming branch na bibigyan ko yung large fries para dyan dahil may buhok yung pagkain nyo.
Oh!
At saka baka po magalit yung asawa nyo. Sabi kong ganun. Eh, sabi niya, wala po, single mom po ako. Kaya, ako ba nagsabi, nagtanong kung ma'am, single mom po ba kayo? Siya nagsabi.
Tapos yung bata, binuting-buting-ting mo pa.
Kisa nga kita.
Huwag mo na ulitin, ah.
Oo.
<laughs>
<laughs> Alam mo, pakasal na nga tayo. Para matigil ka.
Talaga?
Oo. Mahal na mahal kita eh.
Ganun mo ko kamahal.
Oo, pakasalan na kita. Kahit 2 years, mahigit pa lang tayo. Sayong-sayo lang ako.
Sige, promise, ah.
Pipiliin kong maging sa'yo.
<laughs>
Okay ka na.
Oo, kasi alam mo naman, mahal na mahal lang kita, kaya ganito ako eh.
Oo, sige na para matigil na yung pagsiselos mo. Papakasal tayo. Kahit simple lang.
Promise sa akin ka lang, ano, ako lang mamahalin mo, ha.
Oo, sa'yo lang ako. Ikaw lang.
Kanino ka lang?
Sa'yo lang ako, Gretchen. Sa'yo lang.
Sa'yo lang ako, Benedict. Ako nakikinig lahat ng... <laughs> Kinilig ako.
Ah, sorry.
May pangilang, ano, tatlong bakit mo na yan. Lakas mo uminom.
Ano na kasi
Shh, shh, tama na.
wala rin naman eh. Kailan seryoso kami mga lalaki. May gusto kami sa inyo. Kayo naman, tayo yung arte sa buhay. Liligaw na mabait ng loyal na tulad ko, ha? Tulad kong loyal. Ano? Ayaw. Gusto sa bad boy. Bad boy ba ako?
Ikaw Andy, Andy, shh, hinaan mo lang boses mo. Makinig ka sa akin. Shh, tuyog ka, umiyak na, andito tayo sa public. Alam ko mahal na mahal mo yung pinsan ko.
Ano bang kulang?
Pero hindi natin mapipilit kung hindi ka gusto. Kahit ano pa, kahit ibigay mo yung buong dangwa, ibigay mo yung buong, ano, duty free sa kanya. Pag di ka gusto, hindi ka gusto. Huy, tama na.
Alam mo, almost 5 months na ako naligaw. Hindi naman ako nagbibilang, pero hindi naman ako naliligaw na matagal. Pero sa pinsan mo,
Bakit hindi ka na lang dun sa mga taong ikaw ang gusto ka? Andito naman ako.
Sige.
Ako nakikinig lahat ng... <laughs> Kinilig ako.
Ah, sorry. Sorry na.
Ano ibig sabihin nun? Hoy, Andy, ba't mo ako kinis?
Sorry, nadala lang ako. Pasensya na. Kaya nga dito. Pahawak ng kamay mo. Ang init mo ah.
Fertile.
Promise, wala na akong ibang babae. Ikaw na nga lang yung mahal ko, Eunice.
Mahal agad, kakakilala lang natin ah.
Tayo na, di ba? Tayo na. Oh.
Alam ko naman, kaya mo ko, baka kaya mo, pakinggan mo muna yung sinasabi ko.
Bakit? Di mo ako mahal?
Baka naman kaya mo lang ako naspatan sa bar kasi magaling akong sumayaw, gumiling.
Pagpasok ko pa lang sa bar, ikaw na agad yung nakita ko. Bumugad agad yung ano mo, yung kagandahan mo sa akin.
Eh kasi first time ko dun, eh, kaya ako yung tinarget mo.
Eh, ikaw yung type ko eh.
Hindi, napansin ko nga crush ka nila eh.
Eh, wala nga akong pakialam sa kanila kasi ikaw yung...
Ano? Pero ganun daw yung ginagawa mo sa mga bagong salta dun sa bar na yun. Nilalapitan mo. Tapos baka dinadala mo din dito.
Ikaw lang yung dinala ko dito. May helicopter.
Promise.
Oo. Yung iba kasi mga barko.
Ba't alam mo dito? Ba't alam mo dito?
Nag-search ako sa Google. Yun na.
Baka natatakot kasi ako eh.
Ano bang kinakatakutan mo, Eunice?
Natatakot ako na baka lokohin mo ko.
Shucks. Ito mukhang ito manluloko. Come on.
Talaga?
Oo, hindi kita luloko. Ikaw lang. Eunice, Eunice.
Mahal mo agad ako?
Hindi man ikaw yung magiging first girlfriend ko, pero ikaw na yung magiging last.
Baka...
Oh, di ba?
Oh, talaga kinikilig naman ako sa mga... <laughs>
Kaya nga dito. Pahawak ng kamay mo. Ang init mo ah.
Fertile.
Babe, I love you so much.
Love you, babe.
Oh.
<laughs> Ang saya ko.
<laughs>
This is the happiest day of my life, babe. Thank you, ah.
Me too. <clears throat> Excuse me, ma'am, sir, ano po, closer, closer.
Naiiyak tuloy ako.
Ready? 1, 2, 3. Ayan.
Babe, gusto ko yung kiss. Yung kiss tayo.
Okay, babe.
Babe.
<clears throat>
Babe, labas dila. Love you.
Babe. <laughs> Oh.
Babe, ano, minsan lang tayo kasal. Tsaka yung mga photograph na yan, di ba?
<clears throat> Oh, sige, babe, no problem.
1, 2, 3.
What?
<laughs> Ang haba talaga ng dila ng babe ko.
Sorry. By the way, babe, <clears throat> I have to attend to my visitors also, okay?
Okay, babe.
If you don't mind.
Ah, kamusta ka na, Paolo?
<laughs> Okay lang. Medyo busy sa racket. By the way, I have to leave you guys. I have to attend to my friends, okay?
Bye, babe. Bye, Jaron.
Okay. Yummy! Buti naman na masaya ka ngayong araw na to.
Sobra. Thank you, ah, kasi <laughs> grabe yung ano, universe, no? Ikaw pa talaga yung naging photographer sa wedding namin.
Hindi na ako makaback out eh kasi gusto ko lang din mag-sorry sa'yo. Kasi yung ginawa ko sa'yo, alam mo, I'm sorry, but sorry, it's your wedding day. Dapat moment mo to. I don't want to make you cry, pero ngayon ko lang na-realize na laki ng kasalanan ko sa'yo. Kaya, I'm really sorry. I hope na maging masaya ka. I know masaya ka sa kanya. Salamat.
Naiintindihan kita. Naiintindihan kita, Paolo.
Salamat. I'm sorry.
Holding me closer till I
Ewan ko lang, may napansin ka ba sa akin? May pinagbago ba ako?
Gwapo mo.
Eh, hindi, maliban dun. Obvious, given na yun eh.
Mayaman ka na.
Hindi ako mayaman. Basta naging mature lang, siguro kasi.
Ano na? Well, hindi pa, ngayon pa lang naman tayo nag-usap. Paano ko naman malalaman kung matured ka?
Patutunayan ko ulit sa'yo.
Ano ba tutunayan?
Malay mo. Someday.
Ano ibig sabihin mo?
Basta, kung hahayaan mo,
Na ano?
pagbibigyan mo ako.
Na ano? Diretsahin mo na. Kala ko ba nag-matured ka na? Nag-mature ka na.
Hindi ko alam eh, pero mahal pa rin kita. Ay, <laughs> mahal. Naniwala. Sabi mo naman, it's a prank.
Huwag kang magpakilig dito. Nasa labas tayo. Namumula tuloy ako. Teka, tanong ko muna.
Oh.
Baka naman, sinong ginawa mo nung wala tayo?
Wow. Sino nagkaanak nung wala tayo? May niligawan ako, pero hindi natuloy. Hindi nagmaterialize.
Bakit?
Eh, ikaw pa rin nahanap ko eh. Kita mo, kahit tanggap ko naman yung anak mo eh. Dapat nga, dapat pala. Oh, huy! Kumiyak dyan. Will you marry me?
Hanggang ngayon naiiyak pa rin ako.
<laughs> Iyak. Kakasal lang.
Hindi ako makapaniwala, papakasalan mo ako kahit may anak na ako sa iba.
Ano ka ba?
Paano mo ginawa yun? Mahal mo pa rin ako.
First love kita eh. Hindi kita makalimutan eh.